Ay, buhay ka pa? Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Wow naman!
Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Hindi, wow.
Ba't ganun?
Here we go!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Mangwawasak na tayo ng supot.
Tumesting ka!
Mangwawan din tayo ng supot, ha. Alam ko meron tayong makakalaban dito na supot, eh.
Ano paki ko?
Si Kan titirahin natin, pre. Sino ito? Tong si Kanso? Sino, anong pangalan nga yan?
Bahala ka sa buhay mo.
Anong pangalan yan? Ah, si Xavier. Manda ka sa akin ngayon, Xavier.
Ba't ako matatakot?
Xavier!
Ano ka nasisira, ulo?
Lagot talaga to si Xavier sa akin, pre. Xavier pa talaga. Xavier!
Tumesting ka!
Wala, gago. Saan ako maglilin? Gago, oh. Putang ina, men.
Bobo ka kasi.
Naku po. Ay, nako, Xavier. Hindi mo ko ano maano. Hindi mo ko maano, Xavier!
Tama na, nahihilo na ako. Tama na.
Ang awiting ito'y gago, winasak ko.
Ano paki ko?
Winasak mo! Pisting yawa kang di puta kanimal kurimaw. No? Huwag mo i-clear.
Ulol!
Tara, patay natin, natin. Go, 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 go. Nice one, baby. Nice one, baby. Okay na kay tagibi, my baby, baby. Inashwi, wanasu, inasunati kori.
Tatamahan kita.
Kamapokoro.
Here we go!
Nikirandada. Winibetukoro. Ese seru shukuchimari. Pak! Pak! O ano ah?
Ano? Palag! Ano?
Ano ah? Ano ah? Ano? Ano na ang... Ay! Ay, di puta.
Bobo ang puta.
Ako pa tuloy ang namatay. Dapat di na ako pumalag doon.
Bobo ka kasi.
Oy, wag maglab. Hmm? Ah, lag na.
Wala na, finish na.
Ay, buhay ka pa? Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Wow naman!
Buhay ka pa, buhay ka pa.
Hindi, wow.
Gago, walang life yun, no? Pwede natin banatan, no?
Ba't ako matatakot?
Kaya lang, wala akong kan eh. Let me be the one to break it up. We don't have to make excuses without you.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
To make the best of me without you be the stream. I feel the rap.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Buwago ni putang ina mo.
Daddy, chill.
Giti-giti kang birata ba? Nandiyan naman ni boy.
Here we go!
Inubisog mo ba? Puta ka! Gano ka da? Gano ka da? Gano ka da, ah? Gano ka da? Ay, kusog-kusog manggid sa iya. Sakit sa akin manggili. Agay, patay kang bata ka. Uy, uy, uy.
Bobo ang puta.
Kaya ganun talaga pag malakas pero nagpapabugbog sa una. Mamaya yan, iiyak na yan sila sa akin.
Ulol!
Na hindi nila namamalayan. Dakan ka, ding ka maglakat, animal ka. Ding ka malakat, ding ka malakat, ah. Joke lang, kadamo gali sa inyo.
Bebe, wala kita, be.
Mga di puta ka mo. Pak! Pak! Uy, gago! Uy, gago na buhay pa!
Sorry, sorry.
Putang ina! Yun po.
Huwag kayo iiyak.
Grabe pagkaswerte sa mga animal ba? Daw mga anak sang Diyos ba?
Ano ka nasisira, ulo?
Ah, sumusobra ka na. Ah. Tangina, sakit.
Bobo ka ba?
Wala na, wala na.
Buwisit to ah. Wait lang, wait lang. Sumusobra na kayo ng sumusobra ah.
Tumesting ka!
Tangina naman, pangit ng score ko. Putang ina, 200. 11 minutes, 200 stack pa lang.
Ang galing! Ang galing!
Kabubuhan to. Ba't ganun?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Paita, oy. Malilimutan mo pa ba aking mahal ang sumpa-sumpa ng iyong pagmamahal?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Hindi na ba napapatid ng puso mo? Aking damdamin narito. I have to fall in love with you when I was wrong. That's of the beast in everything. Yes, uy, gago, nakita ko doon.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Tangina. Oh, tangina po.
Here we go!
That's what you cross and make to say I love again. Putang ina na na naman.
Tatamaan kita.
Gago nga siya, may sipa, pagaling animal.
Sorry.
Here we go!
Walang mabubuhay na matitira sa isang tirabay.
Bobo ang puta.
Ayaw ko na mag-email. Putang ina.
Oh, kalma.
I hate this feeling anymore. Reset. Reset, reset.
Talo.
Alright, ayun mga pre, mamimili na tayo ng kan. Tangina, na-blood lang ako sa laro na to. Putang ina, hindi man lang ako nanalo. Hindi man lang ako napagbigyan ng chance na para manalo.
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Nakakagigil talaga. Tanso tayo, putang ina men, tanso.